Yan, sunod naman po nating pag-usapan itong sa pangatlong argument niya. Sabi niya po dito ay, hindi nakasalalay sa pangingilin ng Sabbath ang ating kaligtasan. Totoo po ba to?
Ayun, so maganda yung kanyang argument na sabi niya, hindi naman daw nakasalalay yung kaligtasan ng tao sa pangingilin ng Sabat. Parang yung argument niya ganito rin eh. Hindi naman nakasalalay sa hindi natin pagpatay, sa hindi natin pagsamba sa Diyos-Diyosan yung ating kaligtasan. Pero ibig bang sabihin, papatay na tayo? Pero ibig bang sabihin, magnanakaw na tayo? Gagawa na ba tayo ng mga Diyos-Diyosan? Sasamba na ba tayo sa mga rebulto? Siyempre, hindi pa rin. At the fact na yung Sabbath commandment ay nasa 10 Commandment, ipinapakita yung same degree o yung parehong bigat at halaga ng kautusan ng Sabat sa siyam na kautusan. Ngayon, totoo po mga kaibigan, hindi natin tagapagligtas ang Sabat. Hindi tayo maliligtas kung tayo ay nangingilin ng Sabat. Pero, hindi po ito nangangahulugan na hindi natin dapat ipangilin ang Sabat. Kasi ang Sabat po mga kaibigan, ito po ay utos ng Diyos. At ang sabi nga sa atin ng aklat ng Marcos 2:27, ganito po yung pagkakasabi ni Jesus sa talatang ito. Sister Diana?
At sinabi niya sa kanila, ginawa ang Sabat ng dahil sa tao at di ang tao ng dahil sa Sabat.
Ayun. Ang sabi doon, ginawa daw Brother Nelvin at Sister Jana na yung Sabat ay ginawa ng dahil o para sa tao at hindi ang tao ng para sa Sabat. So, as long as merong mga tao sa mundo, ipinapakita nito na para sa kagaya nyo, kagaya naming mga tao, yung Sabat. Ano po? At ang sabi nga ni Kristo, kasi yung mga taong ligtas naman, ito yung mga tao nagmamahal kay Jesus, tama? Hindi naman nila tatanggapin si Jesus kung na tagapagligtas kung hindi nila ito mahal. Ang paanyaya ni Kristo sa mga taong kagaya ninyo na nagmamahal sa Diyos o kay Kristo, sundin yung kanyang utos. Ano ang sabi niya ron sa Juan 14:15? Sir Jana?
Kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos.
Ayun, ang sabi po ng text, kung ako'y inyong iniibig, tuparin niyo yung aking utos.
Tama.
Yun po yung paanyaya sa atin mga kaibigan. Hindi ka ililigtas ng kautusan. Pero ang taong naligtas ni Kristo, sinusunod ang kautusan dahil sa pag-ibig. Sister Diana.
Kuya Nelvin, may gusto ka ba